To hug your child. ten thousand reasons to affirm your friend. Most of all, ten thousand reasons to praise God for all that He has given you today. As you start your day right, here are ten thousand reasons and more to be a blessing to someone today. ten thousand reasons and more.
Linggo, alas nuwebe trenta hanggang alas diyes trenta ng gabi. Dito yan sa seven oh two D Z A S, F E B C, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Maunlad na Pilipino. Pagtalakay sa iba't ibang pamamaraan sa kaunlaran ng kabuhayan. Maunlad na Pilipino kasama si Ka John Enriquez. Sabado alas singko hanggang alas sais ng umaga. Maunlad na Pilipino sa seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Martes at diyes ng Nobyembre dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, bilang ng mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas, mahigit three hundred ninety-nine thousand na. Pilipinas may koordinasyon na sa U S government para sa COVID nineteen vaccine ng Pfizer. At Pilipinas naghahanda na para sa paglandfall ng bagyong Ulysses. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Muling nakapagtala ng kaso ng coronavirus disease o COVID nineteen sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kanina alas kwatro ng hapon, nadagdagan ng one thousand three hundred forty-seven ang COVID nineteen cases, kaya umabot na sa three hundred ninety-nine thousand seven hundred forty-nine ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, thirty thousand one hundred sixty-nine o seven point five percent ang aktibong kaso. Nasa eighty-three percent ang mild, nine point four percent ang asymptomatic, four point eight percent ang critical at two point seven percent ang nasa severe na kondisyon. Samantala, nasa labing apat ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa seven thousand six hundred sixty-one ang COVID nineteen related deaths sa bansa. At one hundred eighty-seven ang gumaling pa, kaya umabot na sa three hundred sixty-one thousand nine hundred nineteen ang total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas.
COVID nineteen Watch.
Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas sa pamahalaan ng Estados Unidos para bumili ng COVID nineteen vaccine na gawa ng Pfizer. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Nagkaroon na ng koordinasyon ang Pilipinas at ang pamahalaang Amerika para makabili ng anti-COVID nineteen vaccine na gawa ng Pfizer. Ito ang inihayag ni Philippine Ambassador to Washington Jose Manuel Romualdez sa regular na virtual press briefing ni Presidential Spokesman Harry Roque sa Malacañang. Ayon kay Ambassador Romualdez, mismong si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior ang nakipag-ugnayan kay U S Secretary of State Mike Pompeo para sa anti-COVID nineteen vaccine ng Pfizer. Sinabi pa ni Romualdez na ang hakbang ni Secretary Locsin ay bilang pagsunod sa nais ni Pangulong Duterte na idaan sa government-to-government ang negosasyon sa pagbili ng bakuna laban sa COVID nineteen para mabilis at maiwasan ang anumang anomalya. Naniniwala si Romualdez na sa sandaling mabigyan ng Certificate of Approval ng U S Food and Drug Administration o F D A ay mabilis na rin itong mapagtitibay ng F D A sa Pilipinas. Umaasa rin si Ambassador Romualdez na sa unang quarter ng susunod na taon ay maisa sa katuparan ang pagbili ng U S-made Pfizer anti-COVID nineteen vaccine. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Samantala, Phase three ng clinical trial para sa dinidevelop na bakuna versus COVID nineteen sa ilalim ng Solidarity Trials ng World Health Organization hindi pa rin nasisimulan. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Bigo pa ring maumpisahan ang Phase three ng clinical trial para sa potensyal na COVID nineteen vaccine sa ilalim ng Solidarity Trials ng World Health Organization. Sa laging handa public briefing, sinabi ni D O S T Secretary Fortunato de la Peña na isasagawa dapat ang Phase three ng clinical trial noong Oktubre. Subalit ngayong nasa kalagitnaan na halos na buwan ng Nobyembre ay hindi pa rin aniya nag-uumpisa ang clinical trials. Paliwanag ng kalihim, hindi pa kasi na isa sa pinal ng W H O ang listahan ng mga bakunang isasali sa trial maging ang mga lalahok o mga participants. Hindi pa rin inilalabas ang mga protocol sa gagawing trial na siyang dapat aprubahan ng D O S T tulad ng regulatory at ethical clearances bago tuluyang makapagsimula ang clinical trial sa bansa. Ngunit umaasa si De La Peña na pagsapit ng Disyembre ay makapagsisimula na ang clinical trial sa Amerika at sa iba pang mga bansa, nang sa gayon ay mapasimula na rin ang trial dito sa Pilipinas. Samantala, inihayag din ng kalihim na dadaan pa rin sa pagsusuri ng Vaccine Expert Panel ng Pilipinas ang bakuna ng kumpanyang Pfizer Incorporated. Ito ay makaraang ianunsyo ng Pfizer na mayroong mahigit siyamnapung porsyento Na nakagagaling ang kanilang bakuna laban sa COVID nineteen. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, Pilipinas naghahanda na para sa paglandfall ng bagyong Ulysses. Narito ang report mula kay Neray Sarmiento.
Naghahanda na ang pamahalaan sa posibleng epekto ng paglandfall ni Tropical Storm Ulysses. Dahil dito, nananawagan ng National Disaster Risk Reduction and Management o N D R R M C sa mga lokal na pamahalaan na gamitin ang lahat ng kanilang pasilidad para matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan. Ayon kay N D R R M C spokesperson Mark Timbal, mayroon pang ibang pasilidad na maaaring gamitin ng L G Us tulad ng multipurpose halls, sports gymnasium, maging ang mga sabungan kung kinakailangan. Samantala, dahil dito, sususpindihin ang pag-aayos ng power at water supply pag naapektuhan na ng Ulysses ang Luzon. Nagpadala na rin na ang pamahalaan ng water treatment facilities sa mga lugar na labis na naapektuhan ni Bagyong Rolly. Matatandaan na dalawampu't limang katao ang nasawi sa pananalasa ng nasabing super typhoon kung saan karamihan ay nalunod o nabagsakan ng mga bagay. Neray Sarmiento, F E B C News.
Balitang Bayan.
Mahigit pitong raang pasahero na ang stranded sa iba't ibang mga pantalan sa Bicol Region dahil kay Tropical Storm Ulysses. Sa datos na inilabas ng Office of Civil Defense o O C D Region five, nasa seven hundred forty-six na pasahero ang na-stranded sa mga daungan sa mga lalawigan ng Albay at Sorsogon. Stranded din ang isang bus, two hundred sixty na trucks, thirty-two na light vehicles at siyam na mga sasakyang pandagat. May tatlumpung sea vessels din ang pansamantala munang nanatili sa mga pantalan.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Ariel Rojas. Magandang hapon sa iyo, Ariel.
Magandang gabi na rito po ang update sa ating minomonitor na si Bagyong Ulysses na may international name na Vamco. Muli pong namataan ang sentro ni Tropical Storm Ulysses sa layong three hundred seventy-five kilometers silangan, hilagang silangan ng Virac, Catanduanes or five hundred kilometers silangan ng Daet, Camarines Norte. Ito nga si Ulysses at bahagya pa pong lumakas yung kanyang maximum sustained winds na ngayon ay nasa eighty-five kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang yung pagbugso naman ng hangin umaabot ng one hundred five kilometers per hour. Patuloy pa rin pong kumikilos pahilagang kanluran ang bagyo sa bilis na fifteen Per hour. At compared po sa satellite animation kaninang alas onse trenta na press conference ay uh, mas gumanda pa itong sirkulasyon ng bagyo. At muli nakikita natin sa ating satellite animation, humahampas na po yung outer rain bands ng bagyo dito sa may Bicol Region, Eastern at Central Visayas at maging sa may Caraga. Samantala, patuloy ding iiral itong tail end ng cold front na nakakaapekto at magpapaulan pa rin dyan sa may Northern Luzon. Inaasahan po na ngayong gabi ay lalakas pa itong si Ulysses at magiging isang severe tropical storm, at habang papalapit yan sa may Bicol Region pakanluran, ito ay aabot na sa typhoon intensity by tomorrow morning. Bukas po ng hapon, Wednesday, nasa layong ninety kilometers hilaga ng Virac, Catanduanes ang mata o sentro nitong uh, si Ulysses. At uh, dahil po sa uh, nilalapit or paglapit nitong bagyo dito sa may kalupaan ng Bicol Region, yung signal number one po sa malaking bahagi ay itinaas natin sa signal number two. Nakataas po ang signal number two dyan po sa amin sa Catanduanes, sa Albay, sa Sorsogon, sa Camarines Sur at sa eastern portion ng Camarines Norte sa mga bayan po ng Basud, Daet, Mercedes, San Lorenzo Ruiz, San Vicente at Talisay. Posible po makaranas na ng pagbugso ng hangin mula sixty-one to one hundred twenty kilometers per hour sa loob ng susunod na twenty-four oras ang mga lugar under signal number two. Samantala, nakataas pa rin po ang signal number one dyan sa Northern Samar, sa northern portion ng Samar Province, sa mga bayan po at lungsod ng Almagro, Calbayog City, Gandara, Matuguinao, Pagsanghan, San Jorge, San Jose de Buan, Santa Margarita, Santo Niño, Tagapulan at Tarangnan. Pati rin po sa northern portion ng Eastern Samar sa Arteche, Dolores, Jipapad, Maslog, Oras at San Policarpo. Nakataas na rin po ang signal number one sa buong Masbate kasama ang Ticao at Burias Islands, pati rin po sa ibang bahagi ng Camarines Norte. Sa ibang lugar naman na bago lamang yung pagkakataas ng signal number one, hindi pa po agad mararamdaman ang pagbugso ng hangin mula thirty hanggang sixty kilometers per hour. Posibleng magsimulang maramdaman po yung mga pagbugso ng hangin na yan in the next thirty-six hours. So itong malaking bahagi dito ng Central at Southern Luzon na bagong-bago lamang ang pagtaas ng signal number one ay maganda pa po ang inaasahang panahon ngayong gabi. Kasama po sa bagong dagdag sa mga lugar under signal number one ang Romblon, Marinduque, uh, Mindoro provinces kasama na ang Lubang Island, buong Quezon na kasama ang Polillo Islands, Batangas, Laguna. Dito po sa Metro Manila, Cavite, Rizal, Bataan, Pampanga, Bulacan, Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, eastern portion ng Pangasinan kasama po mga bayan ng Asingan, Balungao, Natividad, Rosales, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Santa Maria, Tayug at Umingan, at dyan po sa central and southern portions ng Zambales, sa Botolan, Cabangan, Castillejos, Iba, Masinloc, Olongapo City, Palauig, San Antonio, San Felipe, San Marcelino, San Narciso at sa bayan po ng Subic. Yan po muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang gabi at mag-ingat po tayong lahat.
Maraming salamat, Ariel Rojas ng PAGASA Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Inihayag ng Health Ministry ng Russia na ninety percent na epektibo ang Sputnik five vaccine. Sinabi ng direktor ng Research Institute ng Health Ministry na si Oksana Drapkina, responsibilidad nilang i-monitor kung epektibo ang naturang bakuna sa kanilang mamamayan. Aniya, base sa kanilang obserbasyon, isa itong magandang balita para sa lahat. Samantala, namamahagi na ng bakuna ang pamahalaan ng Russia sa mga lokal na residente nito kahit hindi pa tapos ang clinical trial. Ang nasabing bakuna ay ititest sa forty thousand katao sa Moscow ngayong buwan para sa Phase three trial.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, hinimok ni U S President-elect Joe Biden ang mga Amerikano na magsuot ng face mask. Ito'y para mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease o COVID nineteen. Aniya, ang pagsusuot ng face mask ay hindi isang political statement, kundi isang magandang simula para makabangon ng bansa. Aniya, ito ang pinaka-epektibong paraan para mapigilan ang pagkalat ng COVID nineteen.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, panukalang pagbabawal sa pagpapakasal sa mga menor de edad aprobado na sa Senado. Brigadier General Vicente Danao, susunod na N C R P O Chief ayon kay D I L G Secretary Año. At apat na bayan sa Negros Occidental, COVID nineteen free na.
Hudyat Balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Hudyat, Pangunahing Balita.
Panukalang pagbabawal sa pagpapakasal sa mga menor de edad, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado. Alamin natin ang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Sa wakas ay mahihinto na ang pagpayag ng mag-asawa ang mga menor de edad na kabataan sa Pilipinas. Ito ay sa oras na malagdaan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang batas na magpapatupad nito na ipinasa na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, pangunahing may akda ng panukala, umaabot sa seven hundred twenty-six thousand na mga kabataang wala pang labing-walo anyos ang nangasipag-asawahan na sa Pilipinas. Ang bilang na ito ay kasama sa seven hundred fifty million na kabataang nag-asawa bago sila mag eighteen years old. Dalawang porsyento sa bilang na ito ay mga batang wala pang kinse anyos. Sa datos na nakalap ng Lady Senator, mahigit dalawang daang kabataan mula sa mahigit isang libong kaso ng child marriages ay nasa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Hontiveros, kahit pa maaaring ang isang dahilan ng pagpapakasal sa mga kabataang ito ay kawalan ng kabuhayan ng mga pamilya sa rehiyon, lumalabas na ang pananaw sa mga kabataang babae ang isang matinding dahilan ng maaga nilang pag-aasawa. Gender inequality ito, anang senadora, at hindi dapat mamayagpag ang maling pagtingin sa mga anak na babae sa mga pamilyang kanilang kinabibilangan. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Kinumpirma ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na si Police Brigadier General Vicente Danao ang susunod na pinuno ng National Capital Region Police Office o N C R P O. Kasunod ito ng appointment ni Police Major General Debold Sinas bilang susunod na P N P Chief na papalit sa magre-retirong si Police General Camilo Cascolan ngayong araw. Sinabi ng kalihim na bagamat pagpupulungan pa ito ng P N P Board of Generals, si Major General Danao aniya ang kanyang nakikitang ipwesto bilang N C R P O Chief. Si Police Major General Danao ang kasalukuyang Regional Director ng Calabarzon P N P na una na ring nagsilbing District Director ng Manila Police District sa ilalim ni Sinas. Siya rin ay miyembro ng P M A Class of nineteen ninety-one.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, mga suspendidong immigration officials na sangkot sa Pastillas Scheme pinayuhan ni Pangulong Duterte na idepensa ang sarili sa korte. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Tinotoo ngunit hindi tinuluyan ni Pangulong Duterte ang bantang pakakainin ng pera na nakarolyo sa pastillas ang mga tauhan ng Bureau of Immigration na sangkot sa katiwalian na kanyang pinatawag sa Malacanang kahapon. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, pinagsabihan na lamang ng Pangulo ang nasa apat na pung tauhan ng B I na magtanda na at huwag nang uulitin ang kanilang kamalian. Kinumpirma ni Roque na sa naging paghaharap sa palasyo, isa-isang pinabigyan ng Pangulo ng pastillas na may kasamang pera ang mga dawit na tauhan ng B I. Anya, hindi ito isang palabas kundi simbolo at mensahe ng labis na pagkagalit ng Pangulo sa nagaganap na katiwalian hindi lamang sa Bureau of Immigration kundi sa buong gobyerno. Kalmado naman anya ang Pangulo nang nakaharap ang mga suspendidong tauhan ng Commission of Immigration and Deportation. Wala umanong umimik sa mga ito at hindi rin ginalaw ang natanggap na pastillas na may pera mula sa Pangulo. Dagdag ni Roque, bilang paggalang sa presensya ni Justice Secretary Menardo Guevarra ay hindi na ipinilit ng Chief Executive na kainin ng mga taga-B I ang perang nakarolyo sa pastillas. Ayon pa kay Roque, naroon din sa palasyo kagabi si B I Commissioner Jaime Morente, bukod pa kina N B I Director Eric Distor, Executive Secretary Menardo Guevarra at Senador Bong Go. Sinabi ni Secretary Roque na patuloy ang kasong administratibo laban sa mga tiwaling taga-B I Na siyang magdedetermina kung dapat nga silang matanggal sa serbisyo dahil sa pagkakasangkot sa Pastilya Scheme o pagpapalusot sa mga Chinese nationals papasok sa Pilipinas kapalit ng lagay. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, pinayagan na ng Department of Tourism o D O T ang seven thousand two hundred hotels, resorts at accommodation establishments para muling makapag-operate. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Puyat, pinakamaraming nabigyan ng Certificate of Authority to Operate at Provisional C A O sa Calabarzon na nasa one thousand three hundred three at sinundan ng Central Luzon na eight hundred thirty at ikatlo sa Region one na eight hundred six. Ayon sa kalihim, dahil sa C A O magkakaroon ng kumpiyansa ang mga bisita na ang mga establishmento ay sumailalim sa inspeksyon at nakakasunod sa protocols alinsunod sa globally recognized health and safety standards. Nagbukas na rin aniya sa domestic tourism ang mga kilalang tourist destinations tulad ng Boracay, Palawan, Baguio City, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Dagdag pa nito, patuloy silang magsasagawa ng inspeksyon sa mga establishmento para maihanda na ang mga ito sakaling muling tumanggap ang bansa ng mga banyagang turista.
Balitang Bayan.
Apat sa bayan sa Negros Occidental, COVID nineteen free na. Alamin natin ang ulat ni Ruth Claor.
Apat na bayan dito sa Negros Occidental ay COVID nineteen free na. Ito ay ayon sa Provincial Health Office o P H O nitong Lunes. Ang mga ito ay bayan ng Don Salvador Benedicto, Pulupandan, Calatrava at Moises Padilla. Sa five thousand fifty-five confirmed COVID nineteen cases sa Negros Occidental as of November eight, kabuuang four thousand one hundred thirty-nine na ang gumaling, habang one hundred forty-three naman ang namatay, nanatili naman sa seven hundred seventy-three ang active cases. Ayon sa P H O sa fourth quarter joint meeting ng Peace and Order at Provincial Anti-Drug Abuse Councils of Negros Occidental na isinagawa sa Provincial Capital Social Hall dito sa Bacolod. Samantala, ang Cadiz City ay mayroong pinakamaraming aktibong kaso ng COVID nineteen na nasa isang daan at siyam mula October twenty-four hanggang November six. Samantala, Talisay City ang nanatiling mataas sa listahan ng lungsod at bayan na mayroong mataas na numero ng confirmed cases na nasa six hundred four, sinundan ng Silay City na may five hundred seventy-five at Cadiz City na may three hundred fifty-five na kaso. Ruth Cluur, F E B C News, Bacolod City.
Hudyat, Palakasan.
Bubble training ng Philippine Athletics Track and Field Association iniurong na sa twenty twenty-one. Narito ang report ni Bong Chica.
Iuurong na ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA sa Enero ng susunod na taon ang bubble training na gaganapin sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Ayon kay PATAFA President Philip Ella Juico, ito'y upang bigyan daan ng grupo na nag-aasikaso ng mga kinakailangan permit para makapagsimula na sila sa pag-iensayo. Nakatakda sanang simula ng training ngayong buwan, ngunit nagdesisyon na iurong ito para hindi sila abutan ng bakasyon sa loob ng bubble camp. Tiniyak naman ng PATAFA na mahigpit nilang susundin ang minimum health protocol sa oras na magsimula ang ensayo. Samantala, naunahan na ni Daniil Medvedev si tennis star Roger Federer sa world ranking na inilabas ng Association of Tennis Professionals o A T P. Sa pinakahuling ranking, nasa pang-apat na pwesto na ngayon ng Russian tennis star, habang nasa panglimang pwesto naman ngayon ng Swiss tennis star na si Federer. Isa sa naging dahilan para sa kanyang pang-apat na pwesto ay ang kanyang pagkapanalo kay Alexander Zverev sa Paris Master Finals. Nangunguna pa rin ngayon sa listahan ng A T P si Novak Djokovic, habang nasa pangalawang pwesto naman si Rafael Nadal. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, Speaker Velasco nanumpa na bilang House Speaker kay Pangulong Duterte. sampung libong piso na supplies allowance para sa mga guro pasado na sa Senado. At pitong brand ng Noche Buena products di magtataas ng presyo.
Hudyat Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hudyat, Pangunahing Balita.
Formal nang nanumpa sa harap ni Pangulong Rodrigo Duterte si Marinduque Representative Lord Allan Velasco bilang bagong House Speaker. Ginawa ang oath-taking sa Malacanang kasama ang kanyang pamilya at kasamahan sa Kamara. Nangako ang House Speaker na handa niyang tuparin ang legislative agenda ng Administrasyong Duterte. Para sa ibang detalye, alamin natin mula kay Eddie Galvez.
Nangako si House Speaker Lord Allan Velasco na kanyang pagsisikapan ang lahat upang makamit ang minimithi para sa isang matatag at nagkakaisang Kamara de Representantes at nakahandang tuparin ang legislative agenda ng Duterte administration.
Bilang ikadalawamput pitong House Speaker, sinabi ni Velasco sama-sama magtatrabaho ang Kongreso upang magpasa ng mga makabuluhang panukalang batas na napapanahon at tutugon sa mga pangailangan ng sambayanang Filipino at gawin ang mababang kapulungan ng Kongreso na totoong kinatawan ng bawat mamamayan. Nakahandaan niyang sundin ng Kamara ang panawagan ng punong ehekutibo para sa pagpapagana ng batas na puputol sa korupsyon at protektahan ang interes at kapakanan ng mga overseas Filipino workers, magsasaka at mangingisda. Tiniyak ni Velasco na makakaasa ang Pangulo na tutulong ang Kongreso upang tuparin ang pangako nito sa sambayanang Filipino bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-two. Pinasalamatan din ni Velasco si Pangulong Duterte sa tulong na ibinigay sa kanya upang tiyaking masusunod ang Speakership Term Sharing Agreement. Eddie Galvez, F E B C News, Kamara.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, ikinalungkot ng Malacanang ang patuloy na pagbagsak ng ekonomiya ng Pilipinas kahit nasa ikatlong quarter na ng taon. Narito ang detalye mula sa report ni Heidi Bernardo Sampang.
Nagpahayag ng kalungkutan ang Malacanang sa naitalang pagbagsak ng ekonomiya ng bansa sa ikatlong quarter ng taong twenty twenty. Gayunman, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kung susumahin, bahagya nang umangat ang ekonomiya kasunod ng pagbabalik operasyon ng mas maraming negosyo kamakailan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, muling nag-contract ang Gross Domestic Product o G D P ng bansa ng eleven point five percent sa third quarter o mula Hulyo hanggang Setyembre ngayong taon. Ipinaliwanag ni Secretary Roque na kaya nangyari ang naitalang pagbagsak ng ekonomiya ay dahil nagbalik sa Modified Enhanced Community Quarantine ang National Capital Region at ilang probinsya sa Calabarzon na siyang pinagmumula ng sixty percent ng G D P ng bansa. Binigyan diin ni Roque na tapos na at nalagpasan na ng Pilipinas ang pinakamalalang yugto ng pandemya. Nagpahayag din ng tiwala ang Malacanang na unti-unti nang makakabangon ang ating ekonomiya kasunod ng unti-unting pagbubukas ng business sector. Muling binigyan diin ng palasyo na may banta pa rin ng COVID nineteen kaya dapat pa ring ingatan ang buhay para patuloy na makapaghanap buhay ang ating mga kababayan. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Kalakalan.
Nangako ang pitong brand ng Noche Buena products na hindi sila magtataas ng presyo ngayong papalapit na ang araw ng Kapaskuhan. Sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez, pinakinggan ng mga kumpanyang ito ang panawagan na huwag muna magtaas ng presyo ng meat products kabilang ang C D O, Century at Virginia Foods. Dahil aniya marami pang mga Pilipino ang nahihirapang bumangon dahil sa epekto ng pandemya at mga nagdaang mga bagyo. Samantala, kinumpirma rin ng Ladies' Choice, Clara Olay, U F C at Alaska na hindi sila magpapatupad ng taas presyo sa kanilang Noche Buena items. Sinabi ng kalihim na asahan pang madadagdagan ang mga brands na mag-aanunsyo ng stable na presyuhan sa kabila ng papalapit na holiday season.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa ak- ikalawang aklat ng Timoteo, Kabanatang dalawa, talatang labing tatlo. Kung tayo man ay hindi tapat, siya'y nananatiling tapat pa rin, sapagkat hindi niya maaaring itakwil ang kanyang sarili.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais trenta ng gabi.
F E B C Philippines, pitungput dalawang taon na ipinahahayag si Kristo sa ating mundo.
Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin.